What's up, mga guys? Ako po ang inyong Marlyn Mendoza, Positive Vibes Channel. Welcome to my channel, mga guys. So for today's video, mga guys, no, paano nga ba mag-almirol? So sa aking pong pagre-research, mga guys, no, ito po palang pag-aalmirol ay nakakatulong pala sa ating damit, no, na tumibay, maging bago ulit. Tapos hindi po siya madaling kapitan ng dumi. Kaya ito, mga guys, no, nag-try po ang inyong cute vlogger na mag-almirol. Char lang! So ayun, mga guys, no, nagpakulo po ako ng maraming tubig, mga guys, no. Kasi nga po, mga guys, no, minsan lang ako makapag-almirol, no. So kailangan lahat na i-almirol ko na, mga guys, kasi nga napakaganda pala itong almirol na to, no. Medyo matrabaho nga lang, mga guys, no. Pero tiyaga-tiyaga lang, di ba? Pag may tiyaga, may nilaga. O ayun, mga guys, no, nilagay ko na po yung gawgaw. So bali halo-halo lang po tayo, mga guys, halo-halo para tayong kumakain ng halo-halo. <laughs> Char lang. Kailangan, mga guys, no, may tiyaga tayo, di ba, para may nilaga. O, di ba? Ganun lang po ang buhay natin. Kailangan tayo magtiyaga. Di tayo pwedeng mapagod. <laughs> Char lang. Bang hinahalo natin, mga guys, no, dapat siguro kakanta tayo, mga guys, no, para naman ma-inspired tayo, o, di ba? And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. Oh, char lang, mga guys, no. Baka umalis na kayo, mga guys. So, ayan, mga guys, no. Ayan, malapot na po siya, mga guys, no. Malapit na po siyang maluto, o, di ba? So, dapat po yung apoy mo nito, mga guys, no, mahina lang, mga guys, ha, kasi baka mamaya masunog. So, dapat halo-halo, halo-halo, hanggang sa ito po, mga guys, ay maluto. Ayan, mga guys, no, so namana ko pa po ito sa aking kalululahan, mga guys. Kaya dapat talaga yung mga namana natin, dapat i-apply din natin sa ating sarili, o, di ba? Basta ikagaganda sa iyong pamilya, mga guys, bakit hindi, di ba? O, ayan, mga guys, no, nag-prepare na po ako ng batya, tapos nilagyan ko na po ng tubig, saka ko po nilagay yung gawgaw, mga guys, no. So take note lang, mga guys, no, kapag damit po or uniform ang lalagyan po ng almirol. So bali, wag po masyadong marami, mga guys, ha, kasi baka manigas yan. Ako, magagalit si mister, magagalit si ano, <laughs> yung anak natin, mga guys, no. Kailangan lang po, timplahan lang po natin ng ano, wag masyadong damihan, mga guys, no. Pag kumot naman, mga guys, okay lang po na medyo damihan nyo po ng gawgaw, o, di ba? Ayan, mga guys, no. Patapos na po ang inyong cute na vlogger. Char lang! Labadami, labango. O, di ba, mga guys, no? Masaya talaga, mga guys, no, kapag para po sa pamilya yung ginagawa mo, mga guys. O, di ba? Para naman po hindi po tayo bili ng bili, mga guys. O, di ba, mga guys, mukhang bago ulit sa tulong ng gawgaw. O, di ba? No, please subscribe my channel, mga guys. Ako po ang inyong madiskarteng nanay, Marlyn Mendoza, Positive Vibes Channel. Thank you for watching.